Hello! What's up mga meme? O, kumusta na po kayo? Nako, sobrang init ngayon ha mga meme, kaya pasensya na po kayo sa itsura ko. Ako'y nakasando na naman. Kasi for today's video po ha mga meme, hindi po muna tayo mag-share ng iba't ibang mga ritual ng mga pampaswerte, mga mutya-mutya o mga lucky charm ha mga meme. Kasi ngayon po ay magko-question and answer po muna tayo. Kasi meron lang po tayong sasagutin dito ha mga meme na isang napaka-interesting na katanungan mula sa isa natin mga follower ha mga meme. Naku, Maria Joseph, teka ito. Eh kaya lang po, hindi ko na po babanggitin ha mga meme kung, uh, kung ano yung pangalan niya kasi medyo confidential po siya, medyo sensitive po kasi yung tanong niya ha mga meme. Yun nga po, ito, babasahin ko na lang po ha mga meme yung question niya. Ito po yung sasagutin natin dito ha mga meme. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po yung napaka-interesting na tanong niya ha mga meme, eh panoorin niyo po ang video kong ito. Pero bago yan ha mga meme, kung kayo po yung mga bago pa lamang po sa channel ko ha mga meme, at kung kayo po yung napadaan lang po dito, at kung magustuhan niyo lamang po ang mga videos ko, eh kayo po ha mga meme, huwag nang mahihiya. Basta't kayo po ay mag-subscribe at pakiclick na po ang aking notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga bago na tayong uploads. O di ba ga? O siya, go mga meme! Ah? <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha mga meme, eh magko-question and answer po muna tayo. Kasi ako po ha mga meme, eh nag-review o uh, nag, ano, nag-check po ng mga comments po ninyo. At meron po akong nabasa po ha mga meme na isang message sa akin galing po sa isa natin na follower, sa isang subscriber natin na may katanungan po siya tungkol po sa, yun nga, topic po ha mga meme na talagang napaka-interesting din ha mga meme. Parang ito po yung napag-isipan ko rin kasi ha mga meme. Kasi ito naman po ha mga meme, dati nasagot ko na. Kasi may nagtato po yung naitanong na rin po sa atin ha mga meme, sa natin follower na nasa abroad ha mga meme. Tapos ngayon nga po ito, may nabasa naman po akong ganung parehong katanungan ha mga meme regarding po dito sa yun ang ha, issue na ito. Ano ba yan? Yun na nga po ha mga meme. Kasi sa isa po sa ating mga follower po na taga Bicol, taga Bicol po ito ha mga meme. Hindi ko po babalik ng pangalan niya para for confidential reason, para kumbaga eh, kasi sensitive nga kasi yung topic natin ngayon. Kasi tungkol po ito kasi sa patay ha mga meme. Patay? Nako, oh. <laughs> Opo, kasi si ma'am po kasi ha mga meme may katanungan tungkol po doon sa kanyang nasirang asawa na namatay na ng pagkatagal-tagal na panahon na ha mga meme. Eh sabi po ni madam kasi, nandito kasi eh, hanapin ko. Pero bibigyan ko na lang po kayo ng ano, i-brief ko na lang po yung question niya kasi medyo mahaba po kasi yung question niya eh. Ang sabi po kasi niya, yun daw po kasing namayapa niyang asawa, dati parang matagal na panahon na po yun ha mga meme eh. Parang gusto nilang ilipat po ng libingan, galing po doon sa lumang sementeryo, dadalhin daw po parang doon sa himlayan ng mga mga nakaka-L L, yung mga mayaman na mga namatay na, doon sa memorial, parang ganon. Ililipat tapos sa parang Loyola, ganyan. Ako parang naka-L L na si madam. Tapos i, galing daw sa lumang sementeryo yung asawa niya, yung bangka, yung puntod, eh binutas nila, hinukay nila. Tapos, eh ito po ang tanong niya sa atin ha mga meme, kung okay lang daw po ba? Nako, ito yung big question ha mga meme. Kung okay lang po ba daw na iuwi daw po niya yung bangkay ng asawa niya sa bahay nila. Nako, sabi ko, bakit daw? <laughs> Nako po! Sabi ko, nako ma'am, wag na wag niyong gagawin yan. Kasi nako, yan po yung big no ha mga meme na dapat eh, wag niyong gagawin. Yan, yung pag-uwi po ha mga meme ng bangkay na galing po sa sementeryo na hinukay po ninyo, eh iuuwi niyo ulit po ha mga meme sa bahay po ninyo. So, malas po kasi yan ha mga meme. Kasi ang problema po kasi nila ha mga meme ganito, parang nagkaroon sila ng problema doon sa paglilipatan ng puntod ng asawa niya. Parang hindi pa daw po ready. Eh kaya lang po yung pong nicho, yung nicho po ng asawa niya ay binutas na. So isinako na. Tapos ngayon daw po parang uh, ang gusto daw ata nung ano, meron pa sila kailangang isettle doon sa bagong paglilipatan. So hindi tinanggap. So ang nangyari, parang ang gusto daw ata nung ano nung mga anak ay iuwi po muna doon sa bahay nila yung buto, yung mga, <laughs> yung remains ng father nila. Tapos parang pamimisahan ata or ewan ko kung ipakikremate nila or something. Sabi ko, naku ma'am, wag na wag niyo pong gagawin yan kasi negative po yan. Malas po yan ha mga meme kapag ka ginawa niyo yan. Yung halimbawa po ha mga meme, kayo po'y naghukay po ng mga nicho o yung mga puntod ng mga kamag-anak ninyo, mga mahal sa buhay. Tapos yan po ha mga meme, iuwi po ulit po ninyo sa bahay po ninyo. Naku, wag na wag niyong gagawin yan kasi malas yan. Magdudulot po sa inyo yan ha mga meme ng unlimited na kamalasan. Talaga ba? <laughs> Parang nakakatakot naman. Abay, opo ha mga meme, nako, wag kayong ano, magpa syonga-syonga. <laughs> Okay, magpangata-ngata huwag yung gagawin niya na mga meme kasi mahalas po talaga yan. Kasi alam niyo po ba ha mga meme na lahat po ng mga namatay na, na inilibing na sa sementeryo, habawa, yan po ha mga meme, galing sa sementeryo. Tapos naku, wag niyo kukunin yan at iuwi niyo sa bahay niyo kasi yan po'y magdudulot sa inyo ng sobra-sobrang kamalasan sa buhay. Kahit ano pa po yan ha mga meme na galing po sa mga sementeryo, mga lapida, kabaong, o yung mismo pong patay ha mga meme. Huwag nyo nang iuuwi yan. Pero paano daw yung mga sinasabi, halimbawa yung mga namatay tapos pinakremate, di ba? Yung usually iniuwi pa yun sa bahay, tapos dinadasalan pa, inaanohan pa, yung minimisahan pa, ganyan. O yung pinagnonobenahan pa. Eh okay lang po yun ha mga meme. Pero yung mga cremated naman na mga ganyan, mga jar, di ba may lalagyan po yan. Galing po halimbawa sa cremation na yung cremation ano, ang tawag doon, yung cremation site. Di iuwi nyo yun sa bahay nyo, tapos pagdadasalan pa kasi yan, yung kumbaga ititirikan pa ng kandila, ganyan, pagmimisahan pa, okay lang po yun. Pwede nyo pa namang iuwi yan dyan ha mga meme sa bahay po ninyo. Pero up to certain times lang po dapat. Hindi po pwedeng magtagal yan dyan ha mga meme sa bahay po ninyo. Pwede po yan dyan at least one year ha mga meme. Pagka halimbawa po yan po ay lumampas na ng one year, halimbawa nagbabanglok sana, yung death anniversary na, dapat po ha mga meme, yung mga cremated na yan, yung mga urns na yan, yung mga abo, dapat po yan ay inililibing nyo na po ha mga meme sa kolumbaryo. Doon sa sementeryo, dadalhin nyo na rin po yan. Pwede po sa mga lot na ganyan, o halimbawa kung kayo may mga museleo, doon nyo na po siya ilalagak. Huwag nyo na pong hahayaan yan ha mga meme na iiwan nyo po sa bahay po ninyo kasi yan po ay magiging dahilan ha mga meme ng pagbigat po ng buhay po ninyo. May kaakibat kasing kamalasan yan eh. Yung mga sinasabing mga patay na ganyan na, na nagstay pa sa bahay natin. Nako, huwag nyo gagawin yan ha mga meme. Pwede po yan magstay dyan hanggang one year po. Pagkatapos po ng death anniversary o yung babaluksa, bawa yung ano na, yung isang taon na, ilibing nyo na po yan sa sementeryo ha mga meme. Ibalik nyo na po siya sa lupa. Tapos yun nga ha mga meme, sabi ko sa inyo, wag na wag nyo nang iuuwi pa ulit ha mga meme, yung nailibing nyo na. Nasa sementeryo na ha mga meme, huhukayin po ninyo, tapos ibabalik nyo ulit sa bahay po ninyo, tapos ibabalik nyo ulit sa sementeryo. Kasi parang ganun ang senaryo eh. Kasi yung atang paglilipatan nila ng puntod ng asawa niya ay hindi pa ready. So sabi niya, okay lang ba daw na iuwi muna sa bahay nila? Kahit daw doon muna daw sa garahe o doon sa terrace ilalagay, hindi naman daw ipapasok sa mismong bahay nila. Ay nako, wag po niyong gagawin yan ha mga meme, kasi yan po ha mga meme ay isang napaka malas na ano, gagawin niyo sa buhay niyo. Yung kayo po ha mga meme, mag-uuwi po ng mga patay na hinukay nyo na sa libingan niya, tapos iuwi nyo pa sa bahay po ninyo. Mas maganda na sabi ko sa kanya, eh ma'am, ilagak nyo na lang po yan doon sa museleo, doon sa paglilibangin nyo. Halimbawa, kung hindi pa naman ready yung kabao nga, kung ba, may ginagawa pa or kailangan may settle pa sila, iwan nyo na lang doon, hindi naman mawawala siguro doon. Halimbawa, kung may chapel sila doon, doon nyo ilagak nyo na lang, nakasako naman yun eh. O ilagay nyo lang sa box. Tapos, iwanan nyo na doon, huwag nyo nang iuwi sa bahay nyo. Sabi, okay lang ba sa kotse? Ilagay na lang doon sa truck daw ng kotse. <laughs> Sorry, <laughs> hindi na ibababa. Sa garahe na lang daw. Sabi ko, hindi rin po, huwag nyo nang iuuwi yan. Kasi lahat po ng mga patay na ipinasok na sa sementeryo, namisahan na po yan eh, di ba? Nailubog na natin sa lupa yan, nailibing na. Tapos huhukayin nyo ulit after some times. Huwag na huwag nyo pong iuwi yan sa bahay po ninyo ha mga meme, kasi may kaakibat na kamalasan yan. Magdadala ng sobra-sobrang kamalasan sa buhay ninyo. Naku, sinabi ko na yan sa inyo ha mga meme. Kasi alam niyo po ba ha mga meme, ng isang subscriber natin noon ha mga meme, ganyan ang ginawa niya. Pero ito naman po ha mga meme, kasi nasa abroad. Kasi dun sa kanila parang meron ata silang certain contract na After sometimes, kailangan tanggalin nila yung kanilang patay doon, yung nicho, kasi parang i-occupy na yun ng iba, ibang patay. So, kailangan nilang maghanap o mag-renew ng contract nila. Ewan ko kung saan bang lugar yun. Abroad po kasi siya eh. Na yun ang tinanong niya sa akin, kung okay lang ba daw na iuwi muna yung patay ulit sa bahay nila. Nako, sabi ko, huwag niyong gagawin yan, ma'am. Eh, ang ginawa niya, inuwi niya. At alam niyo kung saan niya inilagay. Doon sa may, <laughs> sa may den ng bahay nila. Sabi ko, ha? Bakit yung inuwi? Eh, tapos alam nyo, siya daw po ha mga meme, yun na nga, nagkabaon-baon siya sa ano, utang, kung ano-anong problema ang dumating sa kanya. Tapos yun, humihingi nga siya ng tulong sa akin. Nung una, hindi ko pa alam na gano'n ang ginawa niya. Sabi lang niya, parang ang bigat-bigat daw ng pasok ng swerte sa kanila, parang napakarami niyang problema. Di daw, you know, kinausap ko na kinausap hanggang sa, ma'am, ano bang mga pinagagawa niyo sa buhay niyo dyan? Baka naman kayo may mga kung ano-anong mga dinadala dyan sa bahay niyo. Tapos na-brought up niya yun na, meme, okay lang ba yung kasi yung asawa ko, hinukay namin sa sementeryo, inuwi namin dito sa bahay, na ando daw sa den nila. Ha? Bakit mo inukay niyo? Kasi daw na finish na yung contract ng libingan, kailangan daw tanggalin doon. Parang ang plano ata daw nila ipapakremate, ilalagay ata sa urn na lang, tapos lalagay sa isang kolumbaryo, pero hindi pa nagagawa. Pero plano nila tanggalin na. Sabi ko, nakus Mariosep, eh tanggalin nyo na yan ma'am, kasi yan po ang isang nagiging dahilan kaya bumibigat po ang buhay po ninyo, kaya ang dami niyong problema. Sabi niya, parang oo nga eh, kasi mula nung inuwi nga namin ito dito sa bahay, yung, yun nga, yung remains daw ng asawa niya, yung buto. Nako, yun nga, nag-umpisa na raw siyang, yun nga, kung ano-ano daw problema ang dumating, napakabigat daw ng pasok ng swerte, tapos palagi daw siya kung ano-anong nararamdaman niya sa katawan niya, parang yun nga, parang sinasama na rin siya sa hukay. Nako. <laughs> Kaya kayo po ha mga meme, kung kayo may mga ganyang senaryo, eh wag niyong gagawin yan ha mga meme. Halimbawa kayo po ha mga meme, may mga plano po na mag, uh, yung ang tawag doon, mag, um, magpalipat ng mga patay nyo. No? Kayo po yung mag, kumbaga magle-level up na. Galing sa lumang sementeryo, lilipat nyo sa mga bagong lote ng memorial. Yung nakaka-L L na kasi kayo, marami na kayong pera kasi. <laughs> Sana all. Eh, wag na wag nyo pong gagawin yan. Kung bawa, bubutasin yung nicho niya, tapos baka iuwi nyo po muna sa bahay nyo, naku, wag nyo gagawin yan. Idiretso nyo na po yan ha mga meme sa paglilipatan ng mga puntod ng mga mahal nyo sa buhay. Kaya nga yan po, i-ready na kasi ha mga meme. Ganyan din po yan. Kapag ka kayo po ha mga meme, maglilibing din po ng mga patay, i-ensure nyo po ha mga meme na dapat po ay talagang ano na, areglado na po yung paglilibigan nyo ng patay nyo ha mga meme. Dapat po ay talagang i-sure nyo na sukat ba yan, tama po ba, sakto yan. Kasi dapat i-check nyo yan ha mga meme. Kasi marami akong nakitang ganyan ha mga meme. Kasi dito po sa amin, malapit kami sa sementeryo. Nung araw po ha mga meme, nung mga bata pa kami, Kapag may naglilibing kasi, kami hamit-hamit kami mga bata, yung mga bata bagang paslit, kami puntahan sa sementeryo kasi tinitingnan namin yung ano, sinisilipan nga namin yung ganyan yung mga patay eh. Ano ko, kapag ka naglilibing na, minsan po ha mga meme, hindi kasya. Hindi kasya yung kabaong, hindi nila maipasok, or minsan kapos yung kabaong, hindi sukat. Minsan sobra yung kabaong doon sa nicho. Nako, yan po, masama po yan ha mga meme. Ibig sabihin po niyan, meron pa yung ano, isasama kasama nyo sa bahay nyo o yung kamag-anak nyo. Kumbaga, meron pa siyang idadamay na mamamatay sa pamilya nyo kapag ka ganun. Yung halimbawa, hindi rin po siya makapasok yung kabaong. Meron ako mga ganyan nakita eh, yung hindi nila na-anticipate yung sukat ng kabaong doon sa pagdadaanan ng nicho, yung kabaong doon sa nicho papasok. Pagka ganyan, nako, malas yan ha mga meme. Meron niya maaring may mangyari sa uh, pamilya po ninyo, or it's either may kasunod agad dyan na mamamatay din agad. Nako, nakakatakot ha mga meme, kaya iwasan niyo po yan. Dapat po ha mga meme, kung ganyan may mga patay kayo, maglilibing kayo, ensure nyo po ha mga meme yung paglilibing nila. Tapos yun na nga po ha mga meme, kung kayo po yung magpapalipat ng mga patay po ninyo sa mga bagong libingan, eh dapat po ready na po yung paglilipatan po muna ninyo bago nyo siya bungkalin ha mga meme. Tapos, bago nyo ilibing, pwede nyo po ulit silang pamisahan ha mga meme, padasalan nyo po ulit sila, pabendisyonan nyo po ulit sila. Ganun lang po ang paglilibing. Huwag nyo na pong iuwi yan ha mga meme sa mga bahay po ninyo. Basta't lahat po ha mga meme nang dinala nyo na sa sementeryo, inilubog nyo na sa hukay, huwag nyo na pong dadalhin ulit yan o ipapasok pa sa bahay po ninyo ha mga meme, kasi malas po yan. Ah, talaga kayo magkakanda, malas-malas dyan. Nako, subukan nyo yan <laughs> ha mga meme, kung di kayo naniniwala, eh itry nyo yan at makita nyo kung ano ang hinahanap nyo. Oh. <laughs> Oh, so ito ha mga meme, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga kamalasan na yan. Huwag niyong gagawin yan ha mga meme, kasi malas po yan. And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. Ah, ang init talaga ngayon ha mga meme. Sus Mariosep. Ako'y natutosing na ha mga meme. Nabuburikak na ako dito. Sobrang init. <laughs>